Yan si Jhong Jhong, masipag pag mag-cellphone. Puro TikTok lang yan.
Marunong din pala siya magsibak ng kahoy.
Kailan ka lang natuto yan, Jong?
Kahapon.
Very good.
Kahapon lang ako natuto magbisak ng kahoy dito sa Palawan. Taga Dubai kasi ako.
Taga ano ka?
Dubai. Naglaki kasi ako sa Dubai eh. Sa Dubai kasi puro cellphone lang ginahawakan namin. Pagdating dito sa Palawan, sa probinsya ng Palawan, puta, Hindi na ako nagbalik.
mainit.
Dapat sa Dubai na lang ako!
Mainit sa Dubai?
Ah, grabeng init sa Dubai! Namo, nag-itim na ako.
<laughs>
Grabeng init sa Dubai. Kaya nagbalik ako sa Palawan eh. Pagdating kala ko maganda dito sa
Binablog ka ni kuya mo.
Kala ko maganda dito sa Palawan. Pagdating ko pala, nagsibak lang ako ng kahoy.
Pagkano ang bayad yan?
Ah, wala. Tulong ko lang sa kanila. Kakunat na itong kahoy na to. Try niyo magbisak? Bahala kayo kung ayaw mag... Kaya huwag kayo uuwi sa Palawan. Nagsibak lang kayo ng kahoy. Tulad ko. Ano mo?
Kag magsuot sa kuan, imbornal.
Ikaw sa imbornal. Ikaw ya. Ba't di kayo bumalik sa ano ya?
Nasa Amerika ako.
Sa Amerika.
Kaya nga nagpunta ako sa Palawan kasi sa sobrang dami ko sa pera sa Amerika. Pumunta ako sa Palawan, inaubos.
Naubos ka inom?
Sa inom.
<laughs> Kaubos pala ka inom ya. Huwag ka na mag-inom ya, magtubig ka na lang. Namo ako, gwapo. Kaya daw nagainom. Gusto kong kausapin, pero di ko magawa.
Ipuay.
Ipuay. Huh, pagod magsibak.
Yan dito sa Palawan. Tingnan nyo.
Wala kang makita ang building. Puro, Puro puno.
wala kang makita ang building. Puro puno.
Sa Palawan kasi kahoy lang ang ginagamit. Gatong sa Maynila.
Putang ina, tigas. Ang ipin.
May tinapay doon, Jong. Isang piraso, 50.
Sige lang.
Kung gusto mo magkape, 100. Isang baso. Gawin natin 4 minutes. Okay na.
Uy.
Goodbye.